Heads up, lalo na po sa mga LGU. Good morning! 24 na lugar sa bansa ang malamang daw na makararanas ng tagtuyot ngayong katapusan ng Pebrero. Una sa listahan, dyan sa Metro Manila. Nariyan din po ang Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Ilocos Provinces, Isabela, Cagayan, Kalinga, La Union at Mountain Province. Pati na rin po ang Bataan, Cavite, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Mindoro Occidental, Negros Occidental, maging ang Palawan, Pangasinan, Quirino, Rizal at Zambales. Ang magiging senaryo daw kasi, ayon sa PAGASA, kung karamihan ng bansa eh nasa 45 to 50% na lamang na mas mababang tsansa ng pag-ulan ang inaasahan, abay magiging mas matindi raw po sa mga nabanggit na lugar. Mas magiging matindi pa raw ha sa mga nabanggit kong lugar kanina at maaari umanong magtuloy-tuloy yan sa loob po ng 3 buwan. Pero sa Bukidnon, Davao Region at Caraga, baligtad naman daw ang sitwasyon dahil uulanin pa rin po kayo dyan or dito po, kabilang nga yung Davao Region.